Hello po, good morning, good morning po mga Ka Thonying, idol Ka Thonying, good morning, good morning po. At siyempre, nandito po ako ngayon sa Tigayon, Kalibo, Aklan, mga Ka Thonying. At uh, ayan, nakikita nyo yan, mga palayan po dito. Oh, ang ganda po ng mga palay dito. At siyempre, samahan nyo ako mga Ka Thonying sa aking video. Please subscribe my channel, Ka Thonying Cuales Vlog. Yan, sa YouTube po yan. At ayan po. At uh, kami ay uh, may pinuntahan po dito. Yung uh, bahay ng tiyahin namin. Yan. Na wala po itong uh, tao. At uh, sila po ay uh, nasa Maynila. At ang uh, tao lang po dito ay uh, katiwala po. Ayan. At siyempre, malapit na po si Ka Thonying sa bahay ng aming tiyahin. At uh, dalawa po kami ng ate ko ang pumunta dito. Ayun. Ito na nga po. At uh, saan po ang daanan? Ayun, dito pala ang daan. Dito mga katons ang daanan. No? Yan. Ayun pala dito mga Ka Thonying. Ay, wala ang palang ano to, de. Hindi pala ano to.
Gamo, kalimpyo-limpyo tara ko niya ko.
Oh, hindi hindi pala to malinis. Ay, Diyos ko po mga katons.
Ay, wa un ako yung ag ag Ruyon tanan nga ron wa tarot hilamunon.
Oy, kawawa. <clears throat> Oy.
Ay ko. Wa ay sino yan.
Oy, ito mga Ka Thonying at uh, siyempre nandito na po kami sa bahay ng tiyahin namin. Ay, wow, sana all. Pag uh, ako ang ipatira dito, titirahan ko po ito. <laughs> Ang laki, super grabe, Diyos ko.
Gamo.
Ay, kawawa. Saan yung palayan nila?
Pero yun.
Ito.
Basta ito di ka to ag may anda pa ito sa airport.
Ay, wow. Ayan mga Ka Thonying, ang palayan ng tiyahin namin dito sa may Tigayon, Kalibo. Ayan. At siyempre, dito kami ng ate ko. At bibisitahin lang namin ito. At siyempre, lilinisan po namin mamaya-maya. Kahit papaano maglinis po kami. Ay.
Donado di ko.
Diyos ko po.
Tawa na ko niya ako inay ko. Si Auntie Flor na daya ko niya kaya nilamon.
Ah. Ang ganda ng bahay po ito mga Ka Thonying. Oh. Ang laki, super laki. Alam po, may may C R. Kompleto po ito. At uh, siyempre, andito po kami. At ayan, tingnan nyo naman, eh, walang, kala, walang naglilinis mga katon. Wow, sana all. May bahay na ganito kalaki, oh, mga Ka Thonying. Ayun, may puno pa mangga. Ay, grabe. May mga niyog pa sila po dito mga Ka Thonying. At siyempre, Papasukin po natin ang loob. Papasok po tayo. Ah, maganda, maganda tong bahay mga katons. Grabe. Mas gusto kong tumira sa mga ganitong lugar kung ako ang tanungin. <laughs> Ay maraming, ay maraming susi.
Ay,
Abay parang ano na, kina.
daywa-daywa nga.
<clears throat> Oh, grabe mga katunying, oh. Sa tabi po ng palayan ang bahay. Ang ganda, ang sarap tumira sa ganito, Diyos ko po. Ayan. At uh, siyempre, uh, bilang isang uh, pamangkin, ay uh, napag-utusan kami na bisitahin itong bahay. At aalagaan po sana. Ay, baw, ano ba ito? Ang ganda. Kaya, andito po kami ni Ate Margie para malinis po namin. Ayan ba, si Kuya Boy nandiyan pala. At saka si Auntie Erling. At saka si Ate, oh.
Si Russell doon, aging agbakla ang nandara.
Oh, si Russell yun, si, ay, si Russell. Mm, ayan.
Ay ate,
At uh, ito mga katunying,
daya nga raging abangan.
inakyat po ng anay.
Patayo tara to. Patayo tara si Russell yung abangan nga tuging saksak.
Oo nga. <clears throat> Ayun. Oh, tao po.
Ay, Diyos ko pa. Ay, good morning. Okay, kamusta lang kamo ah.
May, may, awat lang, walang ilaw to?
Lord. Ay, totoo, ginabuksan para iya sa sud bago ano na picture.
Saan? Ay, hello, Santo Niño at uh, Panginoon. Ayan, nandito po kami, oh. Yan po, mga katons. Yan ang kwarto. Oh, kawawang bahay ini, walang tao. Marami, apat. Apat po ang kwarto. At sige mga katunying, at uh, ito po ay uh, andito kami.
Yeah.
Ayan. Kaya linisan po namin itong bahay. At uh, maraming ano talaga po. Uh, marami ng mga tai-tai ng uh, daga.
Si Abi, Riwan.
Ayan.
Riwagawan?
At hanggang dito na lang mga katunying, wala.
Ay, inutdan man siguro ra. Inutdan da. Oh,
Be, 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 akon ko. Tingnan ko.
oh. Opo, patay ko lang. Iya, pagturun to. Iya, pagturun bilog doon. Pagit. Inutdan nila.
Diyan mga katunying, at uh, walang ilaw, wala nang kuryente.
Tinuturan ko man.
Oh, siguro naputulan. Ba't malaki ang bill nila?
Kauwa ka nga niya sa mga bilog sa ating gana.
Uh, oo, pinutol na po siguro ito dahil wala man pong uh, tao mga katunying. At sige, hanggang dito na lang po yung aking uh, video mga katons. At siyempre, uh, lagi po nating tandaan ay uh, mahal po tayo ng Panginoon. At happy Sunday po sa lahat ng mga baka mapapanood ninyong itong aking uh, video. Bye-bye, I love you.